Nagkayupi-yupi ang jeep na ito matapos mahulog sa singkwenta metrong lalim na bangin sa Barangay Kirang, Aritao, Nueva Vizcaya. Nangyari ito matapos dumiretso ang jeep sa gumuhong parte ng kalsada kaninang madaling araw, September five. Sugatan ang kwarenta y singko anyos na lalaking driver ng jeep at ang kasama niyang babaeng negosyante na kapwa mga residente ng Kayapa, Nueva Vizcaya.
Bali itong sasakyan daw, na, nauna itong ano landslide. Mga four thirty A M daw nung naganap yung uh, insidente wherein hindi, siguro hindi nakita ni ano ni driver sa malayuan itong na may ano na doon, na may landslide na doon. Kaya according sa investigation ng police, may nakita naman sila mga skid marks na bilang patunay na talagang nagpreno naman yung yung sasakyan bago siya tuluyang nahulog. So kinulang siguro yung pagpreno niya kaya uh, nahulog yung kanilang sasakyan. Uh, more or less fifty meters daw yung lalim nung uh, kinahulugan nung jeep na may lamang mga kamatis.
Agad namang na-rescue at isinugod sa pagamutan ng dalawa at ngayon nagpapagaling na. Nilagyan naman ng mga otoridad ng harang ang gumuhong parte ng kalsada para hindi na ito maulit. Pinaalalahanan naman ng mga pulis ang publiko na maging mapagmatsyag sa pagmamaneho dahil sa mga pagguho ng lupa na epekto ng pag-uulang dala ng habagat.
Yun yung sabi ko kanina, sa Florida kasi sabi ko, di ba?
Nakababa. Hindi, ang tanong kung safe na nakababa yung mga sakay niya.
Ay, dyan
Samantala sa bayan naman ng Bambang, isa ang sugatan matapos mabangga at kaladkarin ng bus ang isang pick-up. Nangyari ito sa National Highway na bahagi ng Barangay Almaguer North alas nuwebe singkwenta ng gabi noong Huwebes, September four. Sugatan dito ang isang twenty-nine anyos na babae na pasahero ng pick-up.
Itong uh, Nissan, uh, siya yung nasa harap ano, and then nasa likod niya yung Florida, and then nung makarating sila dun sa uh, part na yun, particularly dun sa um, uh, Alfie Auto Shop, nag, uh, nag-execute ng left turn itong uh, Navara. Uh, siguro hindi nakita nitong um, sumusunod na Florida, uh, natumbok niya yung uh, part ng ano, yung dun sa part ng driver's ano, driver's door. Kaya nadrag pa itong dalawang sasakyan ng mga fifteen meters and then saka sila nahulog sa kanal.
Sa lakas ng pagbangga, nayupi ang harapang bahagi ng bus at ang harap at gilid na bahagi ng pick-up. Wala namang nasugatan sa mga nakasakay sa bus. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng Bambang Police Station ang driver ng bus at inaalam pa kung magsasampa ng reklamo ang mga sakay ng pick-up sa driver ng bus o idadaan na lang ito sa areglo. Cesar Galasi, R N G News.